Maling-mali ang ESPN sa kanilang pagpipredict mga idol para sa Los Angeles Lakers noong off-season. Kanilang pinipredict na ito'y nasa ibaba ng pang-8, pang-9, pang-10. Pero ngayon ang Lakers ay nasa pang-apat na posisyon na mayroong kartadang 11 wins and 4 losses. Take note na wala pong LeBron James yan mga idol ha. Maliban na lang sa kanilang laban versus Utah Jazz kung saan sila ay nanalo. Ang sekreto kasi ng Los Angeles Lakers dito ay sa kanilang mga manlalaro. Si Luka, si Reaves na nag-i-step up. Kung walang Luka Doncic, nandyan si Reaves mga idol. Kung wala si Reaves, marami ang nag-aambag sa kanila. Si DeAndre Ayton, wow! Sa ngayon, nag-i-enjoy po siya sa kanyang kalagayan sa Los Angeles Lakers na humaling na siya. Si Marcus Smart, napakaganda ng kanyang impact sa depensa at siya'y inilalagay minsan sa starting lineup. Ibig sabihin nun ay na-appreciate mismo ni Coach JJ Redick ang kanyang naaambag. Nagpapalakas din po sa kanilang relasyon, sa kanilang koneksyon ang kulitan nina Luka Doncic at Austin Reaves mga idol ha. Ito ho'y magbibigay ng positibong enerhiya para sa kanilang mga teammates. Sa kanyang debut, double-double ng kaagad itong si LeBron James. Pero siya nag-a-adjust pa. Kaya expected na sa susunod na mga laban ay tiyak nakakamada naman siya ng malaking numero. Dagdag po yan para sa scoring ng Los Angeles Lakers. Katulad ng kanyang paninimula sa Golden State Warriors, mayroong mahinang paninimula itong si Andrew Wiggins sa Miami Heat. Pero ngayon sa kanyang pangalawang season, para sa kanila, siya ay nag-a-average ng mala all-star na numero niya nung siya ay nasa Golden State Warriors. 17.8 points, 4.8 rebounds, 1.3 steal, 53% sa field and 40% naman sa 3-point line. Mayroong pagkakahawig po yan sa kanyang all-star stats noong 2021-2022 NBA season. Naging mainit po ang kanyang pangalan sa mga trade rumors sapagkat hindi nga masyadong maganda ang kanyang naiambag. Tila siya'y naganahan sa kanyang papel sa Warriors bilang isang role player. Pero ngayon ay nakaka-adjust na po siya sa kanyang bagong papel bilang third option para sa Miami Heat. Ngayon, ang hamon at ang malaking katanungan, maipagpapatuloy nga ba ni Wiggins itong kanyang all-star na stats para sa Miami Heat? Samantala mga idol, heto naman ang isang mock trade para kay Kyrie Irving papuntang Rockets at matatanggap ng Dallas na Fred VanVleet, Finney-Smith at isang pick. Pero malabo nga po itong mangyari mga idol sapagkat kahit na napaka-interesting ng offer nitong Rockets para kay Kyrie Irving ay hindi po ma-afford ng Dallas na i-trade pa itong si Kyrie sapagkat masasaktan po lalo ang kanilang mga fans nitong Dallas. Siyempre, mahirap pang makapag-move on itong mga fans nila kay Luka at ngayon susundan pa. Aba sigurado mag-aalboroto po ang kanilang mga fans. Walang problema kay Kyrie Irving kung babalik siyang healthy, all goods naman siya, nakaka-adjust. At ang palitan mo siya ng isang Fred VanVleet ay hindi po talaga tamang gawain. Kaya sa ngayon ay malabo nga pong i-trade ng Dallas Mavericks si Kyrie Irving.